Kuya, tara naman.
Huwag naman.
Galing Terminal 2 papuntang Terminal 3, 1,260, ganon? Ano yan? Para na kami nagbiyahe ng probinsya.
Viral ang video na ito ng pasahero na tinaga umano sa pasahe ng isang taxi driver sa Naia.
1,260, ganon?
Mula Naia Terminal 3 papuntang Terminal 2. Ang siningil na pamasahe, 1,260 pesos.
Huwag naman, lugi tayo sa gasolina pabalik, ma'am. 1-1 na lang, sige, 1-1.
Di na lang kami nag-ano, budol naman kayo.
Hindi budol yan, pinaliwanag ko nga sa'yo bago tayo umalis eh.
Ano? Grabe naman kayo maningil. Terminal 3 to Terminal 2, 1 2. Grabe naman yan, kuya. Ano ba yung taxi mo, oh?
Nakausap ko ang pasahero sa video. Nahanap daw nila ang driver sa labas ng airport.
Hindi kami sumakay doon sa airport taxi kasi alam naming mahal. Kala ko may pwedeng matransferan papuntang Terminal 3 to Terminal 2. Eh wala kaming nakita. Kaya nagtaxi kami.
Ang usapan daw nila ng driver ay gagamitin ang metro. Sa video, makikitang imbis na sa metro, sa cellphone ng driver nakasulat ang pamasaheng 1,260 pesos.
Wala kaming kontrata. Sabi niya metro, expect namin doon, hindi aabot ng 500. Bali ang nabayad namin doon, 1,145 kasama yung ano, toll gate. Eh, binayaran namin itong madali, maiiwan ng airplane eh.
Nang mapanood ni DOTR Secretary Vince Dizon ang video,
Talagang galit na galit ako nung nakita ko, no? Motu proprio, pinapadalan ko na ng show cause order yan. Pero sinabihan ko na yung LTFRB at LTO, i-revoke na yan. Pareho, lisensya ng driver tsaka yung prangkisa ng operator.
ang taxi sa video pula at may pangalang Taxi Hub Transport. Nakausap ko ang nagpakilalang manager ng kumpanya sa numerong nakalagay sa kanilang Facebook page. Tukoy na raw nila kung sino ang taxi driver sa video.
Galing Terminal 2 papuntang Terminal 3, 1,260, ganon.
Kung mapatunayang nangontrata, tatanggalin daw nila sa trabaho.
Taxi Hub, wala naman kami binibigay na rate. Sinasabi namin lahat sa mga taxi drivers namin na bawal mangontrata. Meron na po kami nangyaring ganyan na sinabihan namin, tinanggal namin. Parati naka-updated yung ano niyan, yung sa metro namin.
Hindi ako naniniwalang hindi alam ng operator yan. Malamang yan, ginagawa na ng matagal yan. So ito yung first time na nakakita ako ng actual video. Pero ang dami ng mga reports na ganyan. Pagka ginawa nila ito ulit at kahit na iba pang mga taxi operator, yan din ang mangyayari sa kanila.
Papuntang Terminal 3, 1,260, ganon.
Sabi ng kumpanya ng taxi, inimpound na ng LTO ang unit habang inaasahang pupunta bukas sa LTO ang driver at operator nito.
Ano yan?
Patuloy pa namin silang kinukunan ng pahayag.
Kuya, tara naman.
Huwag sila matatakot. I-video nila, padala nila kagad, itag nila ang DOTR at LTO, a-action na natin kagad. Ito lang paraan para matakot na itong mga to na matagal nang sinasamantala yung mga kababayan natin. Ako, ang suggestion ko, gamitin na lang muna nila yung mga TNVS dyan para hindi sila maloloko.